Hello, hello mga kahululita! Kamusta naman ang mga tapal-tapal natin dyan sa noo? Siyempre, hyper-hyper tayo for today's video. Papunta ako dun sa aking first client of the day. Respite ito. Respite means bantay. So, it's more than one hour. Um, ang lola mo ay may dementia. Ang talent ng ating today's first stander of the day. Uh, meron siyang dementia at ang eksena niya ay wala na siyang buhay na pamilya. Ang eksena ng Italiana ito, ninety-nine years old. ninety-nine years old. Meron na lang pala siyang isang apo. Ang mga anak niya na outlive na niya. Ibig sabihin, nagkanda teddy bear na yung pamilya niya, mister niya, mga anak niya. Kasi at ninety-nine, nauna na sila sa kanya, siya buhay pa. So, ang nagbabantay sa kanya was apo. Pero yung apo, hindi nakatira sa kanya sa same bahay. Abay, di ang bantay ako at yung stay, stay in niya na caregiver. Um, so, bale kapalitan niya ako pag kunwari yan two hours. Uh, si ante, yung caregiver niya na bantay, aalis yan for two hours. Kasi parang syempre yun na yung pinaka-break niya at siya nga ay stay in. So, andong yan ay pupunta sa grocery o kaya yan ay maglalakad-lakad. Gusto niya lang makalayo, ma-freshen yung utak niya. Abay, ikaw ba naman ang sumama sa dementia ng twenty-four seven? Ay di mauutas ka diyan dahil paulit-ulit ang mga yan. Mas malala pa sila sa mga nag-uulyanin kasi uh, majority ng ginagawa ng mga yan parang paulit-ulit dahil nga, di ba, dementia. So, paulit-ulit niyang babanggitin yung mga taong patay na. Pa, kahit, kahit ako, pinagtitripan ako niyan lagi. Paulit-ulit siya. Are you gonna stay here tonight? Are you gonna stay here tonight? Kahit nasagot mo na yon, uulitin niya ulit yung tanongin for after ten minutes. Eh, alatag ko yung kwanin. Ah, bulihin din. <laughs> Hindi naman bully. Alatag ko din yung pagtripan. Ba, ay siya laang ba? Ay di, pag sinabi niya na, are you going to stay here tonight? Sasabihin ko, no. Sabi niya, who's gonna stay with me? No one. Ah, gayon yun. Iiyak ko sa may, tatawa na siya ulit. Tapos, ano ba? Ano ba? Ah, ang ganap ko naman sa kanya for two hours, dahil nandun ka, respite ka, babantayan mo siya. Eh di syempre, may mga sequence of events ka din gagawin doon sa bahay. Hindi lang naman basta uupo ka doon at magbabantay. Teka.
Yan, banda yun na din eh. Pwede syempre, di ko na makukunan ang balor. Yan, tamot iba na ang kulay ng puno, gawa fall na eh. Magpupula na yung susunod. Yan, malapit na ako later.
You were sleeping. Yes, and you were snoring like this. You were sleeping like that. How do you feel now? Good?
Ayun nga, so kailangan mag-walk ni auntie. As exercise niya, lilipat ko siya from one chair to another. Ano ba yan? Nasaan ako sikat ng araw? Nasa one chair after another. Yan, kasi, ano siya, gagawin yung foot exercise niya doon, may yung parang twister sa paa para sa circulation. I gotta go. Yan, so gagawin natin yung foot exercise niya. Maliit na equipment lang siya. Wait, pakita ko sa inyo. Yes, ito siya. So, lalagay mo lang yung dalawang paa niya dito na barefoot. Walang medyas, walang shoes. This um, helps for circulation. So, for half an hour, ganyan. Tapos, are, pipindutin mo siya for half an hour. Tapos, add mo lang yung pressure ng seven minutes. Yun lang, ganun siya. So, tatanggalin ko yung medyas niya at saka yung sandals para barefoot siya dito for half an hour. Okay? So, yun. Binigyan ko siya ng, tinanggal ko na yung kanyang kwan. Tinanggal ko na yung kanyang medyas at sandals. You gotta be careful doon sa paandar ng paa. Kasi may regalo yon. Meron siyang pa-snowflakes. Kaya ka magmamask and gloves kasi pag tatanggalin mo yung mahiwaga <laughs> niyang medyas sa paa at sapatos, syempre may paandar, may pa-snowflakes. So, syempre pag nalanghap mo yon, kailangan mo ng bagong lungs. Alright? Alright. So, kakain mo na yan ng grapes. Half an hour siya. So, time check, three twenty. We started at three fifteen. So, thirty minutes, three forty-five. After nyan, kailangan ko na siyang dalhin for toileting. So, need niya mag-pee doon. Pag nag-pee siya, every two hours, babalik ko siya ulit dun sa upuan niya. Para, ayun na, mag, ano na kami, mag-wait na kami until makabalik yung stay-in na caregiver niya. Because I done my time. Abay, di ready ako mamaya eh, matatapos na.
Kakaawa lang, are, di ba siya ay ninety-nine, ninety-nine years old na, na-outlive na niya yung kanyang pamilya. Abay di naganda teddy bear na yung mga yon. Anak niya, asawa niya. Diyos ko, ante, isa pa sa mga episode ng moments niya dahil sa ano niya, dementia. Hinahanap niya syempre ang mga pumanaw. Kulang na lang hanapin pati si Nora Aunor, si Chocolate, mga pumanaw, ganun ang eksena niya. Ano yan? Tapos yun nga, pagka nag, mo nag-e-episode siya ng parang yung kala mo'y iiyak, yung gayon, uh, sign and symptoms ng may dementia. Yung parang lagi siyang attention seeker, yung parang kala mo'y lagi siya iiwan. Kaya yan lagi ang tanong sa akin, eh, ikaw ga eh, mag-i-stay dito. Di syempre minsan pinagtitripan ko, sinasabi ko, eh, oh, ako'y aalis, iiwanan kita dito. Charot mo lang naman yun. Tapos sasabihin ko sa kanya later, <laughs> I'm joking. Charot. Tapos ngingiti siya, tapos maiiyak na naman. Hahanapin na naman niya yung mga patay. Yung nanay niya, yung asawa niya, yung anak. Bali, ang buhay na lang sa pamilya niya na nangangamusta sa kanya lagi ay yung kanyang apo. Ay di yung kanyang apo ang nag, namimili ng mga, nagbibigay ng budget dun sa caregiver niya na stay in to buy her supplies like food, uh, yung mga personal care niya, diba? Yun, until yun. Mahaba pa, tingin ko ari hindi pa paalis, mahaba pa are. Sadya lang talagang mahaba pa rin ang hahayhayin ng pag-uulyanin na re. Diyos ko po, Rudy. Kaya mga kalulita, kamusta naman ang mga tapal-tapal sa noo dyan? <laughs> Diyos ko, ante. After this, mag-toileting na kami. Which is since able siya, kaya niya yung sarili niya mag-toileting, kailangan niya na mag-pee kasi paulit-ulit yan. Tapos yun, ibabalik ko na siya ulit din sa kanyang upuan. Tapos maglalag na ako, then I'm done my time. Babu! Yeah, show ko din sa inyo pala some of my documentation kapag meron tayong observation sa mga clients or patients, like kung ano yung mga nanonotice mong eh, um, changes in their behavior. Like in my case, nagko-compose ako ng comments ko or recommendation, interventions. Chumenelin Churva. Puro may tions. Yun nga, by the way, seriousness, serious level. Um, ayun nga, nagdo-document ako ng observation ko para malaman ng, ng supervisor ko to, you know, um, i-take note nila yung mga observations naming mga nagbi-visit sa kanya, performing uh, care. Kasi in that way, ma-assess nila kung kailangan ba ng change sa care needs ng uh, patient or client. Maybe siguro i-increase nila yung dosage ng uh, gamot nila, kung ano man yung ginagamot sa kanilang current nilang um, illness condition in sa case na dementia. So they have to increase uh, yung dosage ng medication kasi it means um, yung progression medyo mabilis tsaka uh, palala mode. Alam mo yun? Kaya yun, so ilagay mo to, very important to kasi dito rin sila magbibis. Kasi ang nakakakita sa nangyayari syempre is kami na mga ano niya, uh, mga P S W workers niya. Um, dahil syempre, ang officer, supervisor, ganyan, and family member even, wala man silang idea kung ano nangyayari kina ante, kundi ang mga bantay laang din, oh, di ba? So, yun lang. Very important to ha. Um, and by the way, ito nga pala yung phone na ginagamit namin for work. So, dito na yung login, log out ko and lahat ng mga care na pinerform mo while uh, on your duty. Kung sponge bath ba yan or meal preparation or uh, monitor uh, or medicine reminder. Basta mga ganan. So, yun. Ayun nga, mga kahunta. Kakaawa din lang. Ano, gawa ng syempre, ninety-nine years old na siya. And na-outlive na niya yung family member niya. So, hinahanap na lahat, eh mga teddy bear na girl, legwak authority na. So, imagine, apo na laang ang nakikibalita sa kung ano nangyari sa kanya. Hindi rin naman titira dini ang, hindi rin naman pipisan diyan ang kanyang apo. At syempre, may mga ibang buhay din naman ang mga iyon. So, parang pinoprolong lang. Ang mainam laan talaga sa mga ganaring napansin ko sa mga ganaring Italiana ay mahaba ang buhay. Pansin ko yan eh. Nung sumisentennial ang mga naaabutan ko eh. May ninety-nine, gayon. Tapos, kadalasan wala silang mga major illness. In fairness naman sa kanila. Kasi marami din talaga akong Italianang mga uh, client patients. Ay, mahahaba ang buhay nila. Talagang age lang din talaga na tumanda na. So, yung mga kung anong nararamdaman nilang mga kasukasuan, mga arthritis, uh, mga hirap maglakad, usually ganun lang. Pero, yung mga ganyan dementia, at some case, common naman sila. Later sa mga ibang videos, baka mapagkwentuhan natin more about sa dementia. O siya, ayun na ang mga kahuntahan for today's video. At ako'y, anong petsa na ba? Alas kwatro na. Larga na ako sa aking sunod na visit kay Gladys Guevara, isa sa mga regular ko. Ciao!